Ayan guys, nangangaya, nanganganak si Aya, ang aking masahistang pusa.
Ala, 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 ala. Baning, kuha ka nga ng panghawak.
Ayun, ganyan pala guys, o, di ba?
Baning, kuha ka ng ano, kay ano na to.
Napapansin mo, ganyan talaga manganak ang pusa.
Ayun oh.
O, ayan, lumabas. Ayan, ah, papansin mo, ang mga pusa pala, kaya pala hindi sila kumakain ng pagkain nila na kanin, mga, ah, baboy, mga manok, gano'n, mga karne.
Ayan oh, para makahangop.
Hindi sila kumakain kapag sila ay nanganganak kasi kinakain pala nila yung mga inuna ng anak niya.
Ala, hindi makaiyak, hindi nakaiyak.
Ayan, ah, nakita ko dyan na kinakain talaga nila ang mga, ay yung mga ano, puso, basta ganun, mga lahat ng ano, inunan ng kanilang mga anak, kinakain nila.
Hindi. Hindi, hindi nakaingaw. Hindi nakaingaw. Dilaan mo, dilaan mo. Puntahan mo doon.
Sarap na sarap sila, kaya pala nabubusog sila kapag ka, pansinin niyo, kapag ka nanganganak sila, hindi yan sila, ah, kakain ng ilang araw.
Tulungan mo. Tulungan mo. Ayan. Tulungan mo, dilaan mo.
Mga ilang kinabukasan na saka na sila kakain, doon na sila makakaramdam ng gutom at saka uhaw.
Hindi na daw kasi anak. Yan ang didilaan niya. Saan pupuntahan mo?
Iyan ang kagandahan ng mga pusa.
Ayun oh.
Alam niyo guys, kanina na natakot ako dyan sa pusa ko na yan. Akala ko namatay na siya kasi hindi siya kumikilos at hindi siya huminga.
Ayan, guys.
Yung pala nagle-labor siya
Si Aya, nanganak na.
Pero pangalawa, kamukha ni Tabi.
nung lumabas yung una niyang anak. Ayun, parang hina siya talaga.
Kamukha ni Tabi.
Na, yan,
Hindi
Hindi na oh.
hindi siya gumagalaw.
marunong eh.
Kaya ang ginawa ko, hinaplos-haplos
Kaya nga,
Papumamatay lang yun.
ko siya. <laughs> Tapos tinawag ko yung kapatid ko, baka kasi alam ko kung ano, kasi siyempre kailangan may kasama kapag kami nanganganak, di ba?
hindi marunong yan. First time ma'am kasi. Kinakain niya no. Kinakain niya na yung ano.
Ayan ang kanyang anak, ayan lumabas na, pangalawa na yan. Kasi yung isa nasa baba, yung nasa baba niyan, ayan sa ano, naglakad na agad.
Kamukha ni ano no. Kamukha ni...
Di ba? Imagine, ganyan talaga ang mga pusa kapag ka
Yung Tabi yung isa. Oo.
Kailangan, hindi yun, ano, ano, dinilaan na yun ni Aya, ni Ashley.
bagong panganak, naglalakad na agad. O, di ba? Kung tao kaya ay ganyan din pag nanganak, o, di ba?
Nakatulog yun. Hindi ako kasi.
Ayan, ala, ala, ala,
Matutuwa,
Wala nahulog.
nahulog.
makakatuwa kapag ka siguro yung
Buhay mo.
Hindi kaya makalabas nga, inaano pa niya, oh.
bata na pinanganak ng tao na maglalakad na agad, eh baka naman maraming magtaka at saka ano
Kailangan makalabas siya sa puti niya.
Sama yan sa chicken, sama.
yun, kakaiba, o di ba?
Oo.
Hindi normal yun,
Oo, may sasakyan
Kasama yun.
pero sa pusa ay normal
naman eh.
Nilagay ko nga sa ano eh.
lang. Yan, ganyan talaga.
Tako.
Thank you for watching.
Kinat ko na.
God bless.